Hi guys! Welcome back to Mrs. R-TV. Meron na namang bagong update ang Messenger ngayong 2024. So kung hindi pa updated ang Messenger app nyo, i-update nyo na yan sa Play Store. So i-click nyo lang ang Messenger app. Tingnan nyo kung naka-update na ba or hindi pa. So itong akin naka-update na to. Kapag hindi pa naka-update ang Messenger nyo, may nakalagayan dito na update. So i-click nyo lang. Tapos, hintayin nyo lang na matapos ang update. So, back tayo. Yun nga, ang new update ni Messenger ay hindi na malalaman ng mga ka-chat nyo na nasin or nabasa nyo na ang message or chat nila. Diba dati ang ginagawa natin, na-restrict natin sila para hindi nila malaman na nabasa natin yung message nila. So ngayon, hindi nyo na kailangan mag-restrict kasi sa settings ng Messenger, meron lang kayong i-turn off para hindi nila malalaman na nabasa nyo na ang mga message nila. So kung hindi nyo pa alam kung paano, tapusin nyo lang ang video to. So una nyong gagawin, syempre punta kayo sa Messenger app. Tapos may makikita kayong 3 lines sa taas, i-click nyo. Tapos may settings icon dito sa taas, i-click nyo. Tapos i-scroll down at hanapin nyo ang privacy and safety. So ayan, i-click nyo. After nyan, scroll down, tapos hanapin nyo ang what people see. So nandito siya sa baba. Tapos may makikita kayo dyang read receipts. So ito ang bagong update ngayon ni Messenger. I-click nyo. Tapos makikita nyo na naka-turn on siya. Kapag naka-turn on yan, makikita nila na nabasa mo na ang message nila. So ang gagawin mo, para hindi nila malaman na nabasa mo na ang message nila, i-turn off mo lang. After nyan, lahat ng magchat-chat sa inyo ay hindi na mag-a-appear sa kanila na nabasa mo na ang chat nila. Yun nga lang, ang mangyayari dito, eh ganun din sa inyo. Kapag nagchat-chat ka sa kanila tapos nabasa na nila ang message mo, hindi mo din malalaman na nabasa na nila ang message mo. Kasi naka-turn off ang read receipts mo. So parang same lang sila sa active status. So yun lang guys, shinare ko lang sa inyo ang bagong update ni Messenger. Baka kasi hindi nyo pa alam. So that's it for today's video. Sana nasundan nyo at kung bago ka pa lang sa channel ko at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong tutorial na i-upload. Thank you for watching!